Pag yung mag-asawa po ay nagkaroon ng bagong baby, at ito ay sa unang pagkakataon makikita ng mga pamilya o kaibigan, ano ang unang pag-uusapan? Sino ang kamukha? Ay, kamukha ng nanay. Nakuha ang ilong sa tatay. Oh? Di po ba? At nung nagkaroon tayo ng bagong Santo Papa, inilabas, no? Yung bagong Santo Papa doon sa balkonahe ng Vatican, ano unang mga komento? Ay, puti pala. Puti. No? Ay, kamukha ni Pope John Paul II. Ay, palangiti. Ang maamo ang mukha. Diba? Ganon, ano? Madali po tayong nakakakilala o the very first things that we recognize are the things that are visuals. Yung nakikita ng mata. Dahil nga ba, ang sabi, mahigit 50% ng ating utak ay tungkol sa sense of seeing. No? More than 50% of our brain is used to recognizing things through our eyes. Yung, like for example, yung ating pagdinig, ginagamit natin yan kapag hindi natin nakikita o kaya madilim. Yung daw sense natin of smelling and senses, more of protection, no, and safety. Yung mga senses na iyan. No? But much of our brain is used in looking at things through our eyes. Kaya una po nating mga unang nababanggit o komento natin, like for example, we get into a new place, ay, ang ganda naman dito. Ay, ang laki naman ng simbahan. Di ba? Ay, ang tataas ng building. Maluwag ang kalsada. Ang dami palang halaman. Yun ang una nating sinasabi. Bago pa yung, ay, ang bango. Ay, ang sariwa ng hangin. Amoy ulam. Di ba? Bago iyon, yung munang sense of looking, no? Sense of seeing things, visual sense. No? Kaya hindi nakakapagtaka yung mga alagad, kagaya ni Philip, kagaya sa Ebanghelyo, ang sabi niya, Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama. Ayan, ano. Naghahanap si Philip ng makikita ng kanyang mata. Yun ang kanyang preoccupation. Pero ano sabi ng Panginoon sa kanya? Pilipo, o Felipe, ang tagal-tagal mo nang kasama ako, hanggang ngayon ba hindi mo pa nakikita ang Ama?
Ako at ang Ama ay iisa. Kung nakita mo na ako, nakita mo na ang Ama. Yan ang sabi ng Panginoon. No? Kaya binigyan ng Panginoon ng tulong si Felipe. Ang sabi ng Panginoon sa kanya, "Pues Felipe, kung talagang nahihirapan ka sa akin na makita mo ang Ama sa akin, pakinggan mo na lang yung aking sinasabi, tignan mo na lang yung aking kilos. My words and my deeds. My acts and my words. Yun na lang ang tignan mo. Kung hindi mo makita sa itsura, no, ang Diyos Ama, then look at my deeds, my actions. Kung paano ko makitungo sa kapwa. Kung paano ko puntahan ang mga naaapi, pinagagaling ang mga may sakit, iniaahon ang nahihirapan, pinatatawad ang mga makasalanan. Tignan mo na lang yung aking mga kilos, pakinggan mo na lang yung aking mga salita. Salita ng pagtanggap, salita ng pangunawa, salita ng pagpapatawad. Yun na lang ang tignan mo. Alam niyo po, napaka-importante nito na ganun ang gawin natin dahil minsan masyado tayong nananangan sa nakikita natin. Like for example, no? Ang mahal na Poong Jesus Nazareno, di ba? Talagang alam na alam natin ang bawat hugis ng mukha niya, anong kulay yan. No? Pag tayo ay nanonood ng mga pelikula tungkol sa buhay ni Jesus, ang una natin tinitingnan, ano kaya mukha ni Jesus diyan? Maamo din ba? Maganda rin ba yung mga mata ng gumanap na Jesus? No? Maamo ba ang kanyang mga mata? Very visuals, di po ba? Pero ano sinasabi ng Panginoon? Huwag tayong malimitahan sa mga nakikita ng ating mga mata. Huwag tayong basta magkukumpara ng mga tao dahil sa nakikita ng ating mga mata. Ay, naku, moreno, hindi siguro masyadong naligo yan. Wow, mistiso, mistisa, siguro mabango yan. Di po ba? Minsan we judge people on how they look. Kung papaano ang itsura ng mga tao, kaya nga po ba hindi nakakagulat yung mga mayroong may masamang intensyon, no? Yung mga tao halimbawa na pickpocket, mandurukot sa mga sasakyan, abay nakabarong at mukhang mabango, ang mga buhok talagang suklay na suklay. Wala kang kaalam-alam, yung pala yung dudukot ng wallet mo. Yung pala yung dudukot sa bag mo. Kasi nga tayo, alam na alam yan na tayo ay nagbabase ng ating desisyon ayon lamang sa nakikita ng ating mga mata.
Pero hindi dapat ganoon. Kailangan po ay makita ng ating mga puso. Maobserbahan natin, pakinggan natin ang lahat. Dahil ang Diyos, hindi lamang po siya nakukulong sa itsura. Ang Diyos pwedeng kumilos kahit sa pinakapangit na pangyayari ng buhay natin. Ang Diyos, buhay na buhay kahit sa pinakapangit na lugar o kapitbahayan. Ang Diyos naroroon kahit sa pinakamasikip na iskinita na meron tayo sa ating kapitbahayan. Ang Diyos naroroon sa mga taong gusgusin o tinatawag nating taong grasa. Baka hindi natin alam, sila pa yung maunawain, sila pa yung mapagbigay, sila pa yung mas mahaba ang pasensya. Ganun ang Diyos, nananahan higit sa mga nakikita lamang ng ating mga mata. Kaya anong ibig sa anong hamon sa atin? Ang hamon sa atin, magawa nating gumawa ng kabutihan kahit ano paman ang pagkakakilala ng iba sa atin. Kahit ano pa itsura natin, kaya nating gumawa ng mabuti. Kahit ano katayuan natin sa buhay, pwede tayong gumawa ng kawang gawa. Kahit ano pa ang kalagayan natin sa buhay, pwede rin po tayong maging mapagbigay. Higit sa nakikita at pananaw ng mundo, ay yung Diyos na sumasa atin, maging sino pa man tayo. Huwag po nating limitahan ang pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Hindi komot kulang tayo sa edukasyon, hindi tayo nakatapos ng pag-aaral, wala tayong kakayahan na maglingkod sa Diyos. Hindi komo tayo nakatira lamang sa ganitong lugar, sa ganitong kalagayan ng bahay natin, ay wala tayong kakayahang gumawa at maging tapat sa ating kapwa. Ang Diyos kumikilos higit sa pamantayan ng ating mga tingin o pananaw. Kumikilos siya kahit kanino. Ang kabutihan, kagandahang loob, ang pagkamaawain, mapagbigay, mapagkawanggawa, matulungin, yan po ay pwedeng gawin ng kahit sino paman. At kapag ito natin nagawa natin ang mga bagay na ito, doon masasabi ng mundo, naririto nga ang Diyos. Kasama nga natin ang Diyos. Kapag nakita ng lahat na kahit sa kabila ng ating kahirapan, kaya nating magbigay, sa kabila ng ating itsura, kaya nating maging maunawain at mabuti, doon masasabi ng mundo, totoo nga, ang Diyos hindi tayo iniwan. Naririto siya sa ating piling. Nililimitahan mo ba ang sarili mo sa paggawa ng kabutihan o pagiging mabuti?
Nililimitahan mo pa ang pagiging mabait mo dahil ikaw mismo hindi believe sa sarili mo? Ikaw mismo hindi mo hinahayaan ng Diyos na kumilos sa iyo dahil minamaliit mo ang sarili mo? Nililimitahan mo ba ang pagkilos ng Diyos sa buhay mo?